What's up, guys? So, mukaon aday si Inday Vlogs ug kapayas. So, inani ako ang i- inahan kanang
Ay lang pagduha sa pa kay mo. Mm. Pagyaw diha.
ako ang inahan butan kayo ni kay siya ra may mo kuan kanang mupanet butan kayo ni aw shell shell lang si Inday Vlogs.
Ay mo kung kuan diha makita imong bilahan.
Magpahayahay lang jud ta, guys. Hayahay oy kay nagkuan raman si Inday Vlogs, naglingkod-lingkod ba? Mm. So, mao dahil ni ako ang inahan no? So, butan kayo as in ako ang inahan kay siya ray joy tagighiwa. Kalami.
Kapayas!
Oh.
<laughs>
Kapayos nga na.
Papaya. No, papaya no.
Vitamins kay na Inday Vlogs.
Oh, vitamin.
Oh. Be, pakita ko be kung saan pagkaon be.
Ha?
Pakita mi silang kung saan pagkaon kapayas. I Oh, timplahin na na diha kan ana, timplahin na na diha.
Mm, but butang asam tong asinan to to.
Isaw-saw na na. Is isaw-saw.
Kuha tong tubig asin no. Nya.
Ako lang.
Ay sorry ko. Sige na.
Oh, sige.
Sige na. Kay aron imo ni butangan og asin.
Mm.
Ya suka. Ya. Imo ning tubigan ah, kaniyo hugasan ya tusok-tusok na dayon ka.
Kinabuhi sa bukid. Mm.
Mm.
Na.
Kinabuhi.
Oh, butang og tubig. Di, ihurot na. Nya.
Ay, uy, uy ko daw.
Ihurot lagi mo kuha ra dito sa gripo.
Oh.
Unya kuan kay aron mukaon na ka tusno ka timplahe ang kuan timplahe og asin ang kuan ang sutay suka nya butang og asin. Tusno-tusno na diha.
Walang tay imnon ane.
Ay daghang tubig didto manggod.
Dira ah.
Oh, sige na.
Gripo ay.
Timplahe na. Ayaw po diha lagi didto ra ka bas imong lingkuran.
Aw.
Mukbang kag kapayas.
Ay, salamat.
Mm. Imo pambilahan oh.
Taon. Oy.
Na. Paaso lang mis langga.
I- iko ra ah, hugasi og gamay nya. Na itusno na. Pag timpla na og suka. Nya butang asin. Tas aso.
Tindog dyan.
Napang ya mga unta niyo diha.
Mga una day tagkapayas, guys. Di lang tan gamay Suka.
Unsa man na imong gibutang? Ipaila po na sila ha.
Sumalay ni suka, guys.
Suka nga binom na me.
Mo lang gigisudlan eh.
Suka sa unsa man suka ah? Asa man na nagikan ang suka?
Aha.
Asa man na nagikan?
Ang suka.
Mm. Asa nagikan imong suka?
Asa man ikuha?
Patay wa jud ko kibaw.
Sa manananggot.
Mm.
Ingka nindot ang mamanas manananggot kay nay suka sa. Nagitos vlog nimo.
Sige na. Kaon na. D- Lingkod diha sa imong kuan.
Mm.
Lingkod diha sa imong lingkuranan.
Wa man ni gilitaw ko.
Tuo man kaanang may kalutaw. Isa kato diha ra nagikan sa kayo gud oh.
Mao ka na sa nang galutaw.
Lingkod na kaon na sige na.
Kaon kay tag nalunod, kana pang naglutaw.
Ano na?
Hmm.
Uy. Liha sagod palihog ma.
Mm. Oh, ay na masyado eh. Nabutangi ay po daghan na ha kay parat kay na.
Oh.
Ay po ka ka dai kayo.
Ang salt man na eh.
Mm. Diba guys? Mga man mga una daytan diha no? Mm.
Yummy.
Lami kaayo. Mm.
Yummy. It's a yummy?
Mm.
Yummy, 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 yummy.
La, la in English naman ni akong inahan guys.
Naka-eskwela na ganina. Hmm.
<laughs> Ikaw ani ka ka-eskwela gani ha?
Wow.
Eskwela.
Oh. Eh, kasabot ka sa akong ingon.
Kasabot.
Unsa man to?
Yummy.
Unsa man ang yummy? Binisaya daw.
Lami.
Oh, ka-eskwela gid ay ka gani ha. Muna yung klase gani ha?
Mm.
Sige, eskwela aron na in English.
Mm, lami jud kaayo.
Unsa may in English ani oh, akong panitan.
Papaya.
Ah, papaya. Nya, tamis ang papaya dili.
Tamis.
Ah, tamis.
Tamis yung kaayo ng papaya kay healthy.
Mm, presko kay nino.
Mm. Mm. Lami kayo guys. Lami sad guys.
Na, let's eat papaya. <laughs> Mo ka to ako istorya? Let's eat uh, yummy papaya. Di- Papaya di sweet. Sweet. Unsa sweet day?
Sweet.
Uh.
Tamis.
<laughs>
Na na.
Banya ka ng suka unsa may ah, kana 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 kana. Suka.
Pag-practice mo in English. Pra Vinegar.
Be, unsa in English sa suka be? Vinegar. <laughs>
Absent. Absent siguro mo gahapon. Oh. Practice.
Vinegar!
Oh.
ang ang vinegar unsa may taste niya?
Papaya with vinegar.
Unsa taste?
Oh, ana na.
Papaya with vinegar.
Oh, ana in English. Mm.
Ano din na pag pag.
Kuan English.
Oh. Taga kuan ra ba to imong mga fans?
Oy, ang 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 dili.
Oh.
Unsa may taste sa vinegar?
Ha?
Unsa may taste?
Sour.
Sour.
Oh.
Unya ang asin Inday, unsa unsa man na Inday?
Su ha?
Eh, so, salte.
Oh.
<laughs> Salty. Aligre. Kani, unsa may in English ani oh, kani, kani. Ah, so.
Seeds. Ano? Be, mutilaw tas kapayas nila, be.
Read.
Atong tilawan guys ang kapayas. Muni guys. <clears throat> Kapayas ni Inday Vlogs.
Subig subog dari Inday.
Oh, okay naman oy, no. <coughs>
Ay, gani, kila akong lingkuranan.
Mao. Mm.
Yummy.
Oh.
Let's eat papaya, sweet papaya, sweet sweet and sour.
Katong tagkuang.
Nya tay kuan kuan tay kuan.
Napaliti na. No.
Mm.
Lahi mo siya variety. This is papaya sweet.
Mm.
Inday Vlog eating papaya sweet.
Mm.
Sweet and sour.
Mm.
With vinegar and with salt and chili.
Mm.
Unsa man in English sa chili?
Mm, dara.
Sili?
Hmm.
Sipag.
Ah, ah pepper.
Oh.
Pepper?
Oh.
<laughs>
Na, naka-eskwela gahapon. Eskwela gyud.
Dili na chili.
Eh.
<laughs> Ah, sukuang langgang.
Ah! Nadyo na, pagbasa na ko dito sa nay po na pagkuan, maman yun ay nakasuwat.
Oh. No.
Sige, ang pagbasa, paper.
Oh. No.
Kuyawa.
Muna si Inday Vlogs.
Ah, Inday Vlogs is eating papaya, sweet
Mo Inday Vlogs.
Mm.
and sour papaya. Kuyawan, papaya, sweet and sour man di ay.
Mm. Ka.
Muna si Inday Vlogs nagkaog papaya. Eating papaya with vinegar.
Oh. And salt and ito, pepper. And it's yummy, Inday.
Mm, dami.
Delicious. Inday eating, Inday Vlogs eating papaya delicious.
Haman sila.
<laughs>
Oh.
Ang kumayo mo ang
Oh, maayo ha, miss. Naka-eskwela na, naka-eskwela.
Ayan na.
Vinegar.
Oh, vinegar. Ay,
Mm. Lami jud kayo siya, guys. Tangol naman ko, guys. Ah.
Muna'y pagkaon sa <clears throat>
pobre.
Gray.
Anas Bukid. Why snack mapalit? Oh, kana na lang kapayas.
Unsa may in English sa pagkaon sa taga-bukid?
Ha? Pagkaon sa taga-bukid.
Mm.
Ikaw Inday sa in English pagkaon sa taga-bukid ha?
This this is a food. <laughs> This is a food from the mountain.
Oh, kana, very good.
Unsa ma?
Oh, very good. Yo. May kayo in English imong inahan. Naka-eskwela gina, eskwela dili mamiyabas. <laughs>
Unsa na? Unsa ta?
Mini food in the mountain. Mo na.
Ha?
Oh, the mountain. The kalayo is cat sa Blongbong. Oh, very good. Very good kayo mudag in English.
Unsa ganito?
Oh, <laughs> patudlog in English imong inahan. Grabe gyud in English sa gyud. <laughs>
Lain.
Daghan man siguro bayabas dito sa ilaha pag eskwela. <clears throat> Sakto bitaw pod. <laughs> Oh, daghang pagkaon sa bukid. Oh. No. Unsa man day mini foods in the mountain?
Kaon kaon.
Ataka ikaw nagsulti.
Lain na.
<coughs> Mm.
Ano na diri ka na?
Oh, yan ah. Mm.
Hmm.
Sa'yo, gusto ko.
Tudloy po nag in English.
Kani, ingon ko.
Mm.
In the mountain is mini food.
Oh.
Papaya sweet and uh, uh, put sa salt and sour vinegar.
Ah, apot. Oh.
<laughs> Lain na. <laughs> Gahi ang English.
Mm.
Jadi pagid mao. Uy, ayo. <laughs>
Tudloy in English Inday. Mm.
This is Inday Vlogs. This is a seeds.
Oh.
Mm. Papaya seeds.
Isabod-sabod parang motorokins.
<laughs> Mm. Nya kini. Kini Inday Vlogs.
Oh.
This is a papaya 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 skin.
Ah.
<laughs> Skin. No.
Ha?
Skin.
Oh, skin.
<laughs> Unsa day cover?
Ha? Oh, cover.
<laughs>
Naara na diha oy. Nagtuytuyok ra ba? Di malayo. <laughs> Oh.
Bitaw unsa day?
Ah, cover.
<laughs>
<laughs> Skin. Oh, mao pod. Skin cover.
Reyna. No ayaw po.
Papaya peel.
Ha?
Peel.
Feel dai dili dai.
Oh. Peel. Kana pare sa imong peel ba? Papaya peel. Muna panit.
Dili skin.
Ah, skin ba? Ay? May, may manok.
Kabuan.
<clears throat> Chicken skin.
Aha.
Hmm. Mo lagi na lagi kinahanglan gyud eskwela lagi ka Inday Vlogs. Kay need na sa imong inahan ay imong inahan oh. Kinahanglan eskwela gi ka ayaw gyud pamiyabas. Ayaw panguha og kuan. Is Oh.
Inday Vlogs, you don't know how to speak English.
Oh.
Ah. Unsa day imong speak Inday?
Oh.
Unsa may kan? Inday Vlog is Bisaya.
Oh, Bisaya.
Bisaya is the from mountain. Mountain volcano.
Na, unay tarong English siya, oy.
Oh, di na tarong volcano in English man ang volcano.
From the mountain.
Bye-bye.
Hi, bye-bye.
Nga nga sa mo, pagbusog sa mo mobabay na ka nga ana hutda man na.
<laughs> Wala na. Luspara ani oh.
Ha?
Luspad.
Amo ra nag nag in English mo mamaon luspad.
Hmm?
<coughs> Og ilingkod ko ni akong kauban om hilak man.
Karon na ako ana ron hapit man human oh.
Ah.
Human na.
Pagkaon lang sa diha.
Oh, kaon taron.
Ug ako ning pakanon. Be. Ato ni i-test ang delicious sa papaya, delicious.
Mm.
Mm.
It's yummy. It's a papaya is yummy and delicious.
Oh.
Kasi yummy delicious mao ra
Wala, wala
Lami man.
man gihapon.
na kakabalog delicious? Lami?
Mao ra man gihapon na.
Yummy.
Yum, yummy
Di, oh, yummy,
Oh,
di.
delicious.
delicious. Yummy, yummy, yummy.
Mm.
Delicious.
Igsuon na sila, igsuon.
Mm.
Mm.
Mao ra man gihapon na oy, yummy delicious.
Ayo, bi.
Huh.
Ato lang ako nang kuanan, og kanang kuan para guniton ba? Ba, ba. Guniton ko og kanang kuan.
Oh, diha na oh. Kung kuan ni diha. Gihunawan man sad niyo porting delicious ana.
<laughs> Dili po di.
Na.
Oh, dugo ga akong kamot no.
Mm. Ano lagi?
Hunaw ko ko no.
Oh, da. Ah.
Ayo ayo tagay kuan ha. Kay kini ra oh. Kanang dili niya makuan ba? Dili niya ma duplan.
Picnic sa bukid with papaya and vinegar, sweet delicious. Ah, ana.
Hatag na lang. Hatag lang ga.
Bibi, ako'y kaon.
Hatag lang ga. Pakpak lang ga ba?
Naasag, naasag ka?
Baka. Baka ihatag lang ga ayo paaka. Kay ma
Manami, manami. Mm. Manami.
Mm.
Thank you.
Nagkuha sa akong tubig. Dihar ka din ko lang diha ni.
Mm.
Sakit akong hawak ko, hindi ko katindog ko sa.
Cellphone, cellphone lang ta guys. Cellphone sa lagi
Oh, dihar ka.
Munang kinabuhi ni Inday Vlog sa bukid. Ikahumag eskwela, si silsil lang, higda-higda, cellphone-cellphone, tangag-tangag og kapayas, in English in English gamay.
Shell shell lang. In English, <laughs> kinarabo.
Na. Mm. Nindot kay in English.
You eat papaya delicious.
Higda naman nung kaay.
Lingkod, lingkod.
Taga-bukid man ta.
Na, nya taga bukid ay higda.
Oh.
Lingkod ba, lingkod?
Lingkod.
Tubang sila.
Mm.
So guys,
It's papaya delicious. Ah.
balik-balik naman ka na eh.
Ah.
<laughs> Maway lagi balik-balik. Uwa na mo in English. Magbasa mo libro or may in English.
Hindi po kabasa?
Ha?
Di po kabasa?
<clears throat> Basa nang ko pintalo in English naman na. Oh. Oh.
Mm.
Oh. Oh.
Oh, may asin.
Hey, gasin.
Wala mo tayong asin na inday?
Na.
Butangan oy gamay.
Kamangyo ko di ah.
Ano ka gamayon?
This is salt.
Oh.
Salt is salted. No.
Di ma.
Ayan. Taka, taka. Sakto dito ako ah.
Palat! Ah, ano na sa English di ko kasabot.
Mag-practice ka. Kaya ang imong mga fans, oh, English man sila puros.
English man sila.
Gamay ra man Bisaya.
Kalain.
Gamay, gawas ug ka ng Bisaya, kay kasabot na sila.
Oh.
Ay, kakain tayo ng papaya.
Oh.
Mm.
Pero in English ah, be, in English.
Mm. Mm.
Oh.
Let's eat papaya sweet and sour.
Ah, oh, kana.
Mm.
Paminaw sa imong inahan Inday oh. Inday Vlogs, paminaw sa imong inahan. Oh.
This is papaya.
Oh.
This is papaya sweet.
<laughs>
Nga.
Oh. Tuslo.
Unsa unsa may kuan sa tusno?
Tuslo. Ha?
Unsa may English tusno?
Saw-saw.
Oh, saw-saw.
<laughs>
Oh.
The papaya isawsaw sa suka. Mm, nga.
Dribble, may pa. Papaya, dribble to the vinegar.
<laughs>
Oh, ana. Oh, ana mapwede na na. Oh.
Dribble!
Dribble, i-dribble sa vinegar.
Mm.
Oh. Ah.
Dribble.
Delicious, yummy.
Dribble, dribble. Mm.
Mm.
Hmm.
Come, let's eat.
Oh, ana.
Let's eat.
Oh.
Ano na? Let's eat.
Oh, let's eat.
Us together.
Oh, kana.
<laughs>
Oh. <laughs> Grabe ang ining. Ikaw Inday Vlogs. Eskwela gig maayo Inday Vlogs. Mm.
Kain na.
Hinahinay lag.
Kutob ra gani na grade one.
Se.
Mami?
Oh. <laughs> Mao mo dai na ade ay La- labayog adi ka.
Uy.
Di kasabot. Oh. Oh. Hotdog na ninyo guys.
Mm. Mm.
Oh.
Hmm, ako alam na.
What?
Bi otro in English bi kanang nindot pag in English papaya dribble to the vinegar and shot to the mouth. Oh, ana.
Sige, go.
Eh, papaya okay. In English ba aron kasabot sila.
Ah.
Okay.
Hindi ko kahibaw.
This is papaya.
Oh, dribble. Dribble to the Oh, shot to the mouth.
Dribble to the vinegar.
<laughs> Three points.
<laughs>
<laughs> Wala kasabot na na. Oh, shot to the mouth. Oh, three points. Yee! Inday Vlogs. Oh. Naong pag English. Mm. Pwede na kang mag-tutor.
Ano?
Mm.
Ano ko pa
Hmm.
Na may titulo nako.
Sa may titulo sa mga mami.
<laughs>
Maayo man ang pagka in English.
Mm, kitang anon?
You sit down.
Oh.
Sit down properly and eat papaya.
Oh, na ba.
Mm.
Papaya, dribble to the vinegar, ay na nyo kalimte.
Mm. Papaya, dribble to the vinegar. Dri dribble to the vinegar.
Dribble to the vinegar and shut the mouth.
And shut the mouth.
Oh, three points.
Three points. <laughs>
Nara. Oh, sago na ikaw Inday.
Ikaw, ikaw.
Ikaw po practice in English.
Ikaw. Ikaw ba?
<coughs> Ikaw ba? Ah.
Sige po ko na.
Ah. Unsa ba na intaon ay?
Lingkod.
Sige na. Ikuan ba?
Nga papaya.
Oh.
Papaya.
Gusga, papaya. Dito lang to sila ha.
Papaya.
Ah, itos no. Itos no, itos no. Ah.
Papaya.
Ah. Dribble to the vinegar.
Dribble to vinegar.
Shout on the mouth.
Shut in the mouth.
Three points daw.
<laughs>
<laughs> Ikaw na po siya.
Ano nga?
No.
Asa asa baka na diha ay.
Kapakag magjowa.
Inday ra diha kay. Siya ra man tanawon. Pod.
Diba? Kanto? Saan to ba?
Vinegar. Ana na pod.
Sa, so, <laughs> kamu na pa sige lang.
Uh.
Sige.
Substitution rep.
Ah.
Mm, kita na pod ba.
Mm.
Ikay in English. Unya ako itig-action.
Sige.
Oh, ay sa
Wait. I-eat papaya.
lingkod sa ko. Wa may lingkuranan.
Kato may ni Koreo niya i
Ato ra ay. Mga
Na, na apat na subaw na no.
mga on tag papaya guys no.
In English ah.
Oh.
Aron kasabot sila.
Wala ge, mga on tag papaya. Let's eat to the papaya.
To the papaya.
Sabot na sila ay.
Kuha sa ng tubig.
Let's eat a papaya siguro dili to the papaya.
Oh. Oh, mo na pareha na igsuon na nga. Oh.
Isalay da oh. Dito umuulo isalay sa kon.
Ha?
Isalay ba? Magpatuto ko.
Kuha sa
Let's eat together with Inday Vlogs, ha?
og tubig. Kuha sa palihog tubig.
Hmm. Unsa man ka hangan? Mm. Yun na. Unsa may in English anang hang?
Ha, spicy.
Oh.
Ah.
Oh.
Kuma oh.
Kamao ba? <clears throat> Kamao ka. Unya sa una pag in English ka nang nahangan.
Nahalangan.
Nahalangan.
Mo kong problema.
<coughs>
Unsa man na?
Ha?
Unsa man na?
Ah, balik-balik ko na tong ingon Inday. Nahalangan siya.
My mouth is spicy.
Ah.
Ana, inga sila. My mouth is spicy.
My mouth is spicy.
Oh.
Because have a chili pepper.
Oh.
Because have a chili pepper.
Ato ning paimnon kay gi giuhaw. <coughs> Water before.
Water.
Water is a too big, too big, too big.
Guys, so halang Inday Vlogs. English, English sa gamay.
Pag in English diha, aron kasabot na imong mga friends, mga fans.
Now, hello everyone! Let's eat papaya yummy!
Let's start to eating. Papaya, dribble to the vinegar and shut my mouth. Ah.
Ripen.
Mm, just mm.
Yay! Your dog is eating papaya?
Yeah.
No, no.
Papi, you wanna eat papaya? Yummy papaya. Awa mo gina kanao na inahulog. Ah, pwede papi! Sipe! Si! Papi!
Mm, lami kaya.
Ay.
In English?
Mm.
Mm.
Delicious.
Delicious.
Super yummy. Ano? Mm.
This is, is uh, Inday Vlog snack from the mountain.
Mm. Mm. English ka?
Udlot in the mountain.
Oh.
Mountain in Udlot. Ana, unsa na?
No.
Unsa man?
Mountain in the udlot.
No, kana. Mo na. <clears throat>
Mmm. Yummy.
May ra gid puno mo dito. Ingi init dito.
No.
Mm, sweet.
Mm. Lami hinog.
Mm, tamis da eh.
Mm.
Apa man hinog diha kan dagog hiwa oh.
Mm.
Mm. Yummy. Yummy kaayo. Mm. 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 Yummy. Mm, yummy kaayo guys.
Tara uling ko doy.
Nindot din siya oh, na stand ko ang dako.
Mm. Kita jud kayo.
Mm.
Mm. Kita eh. Ang gamay di man.
Hindi na oh.
Layo.
Ubos oh, ubos na gid siya.
Mm.
Mag-need pa tag tungtunganan.
Oh. Nga, ulit na. Mm. Your tummy is full eh? Inday Vlogs, your tummy is full eh?
Unsa man na?
Yes.
Full eh? Ha?
Unsa man na siya?
Ha?
Bisaya ah.
Bisayaon?
No.
Oh.
Busog.
Oh.
Oh, na.
Busog o nap- napuno?
Mm. Full. Your tummy is full?
Yes.
No.
<laughs>
Okay. Continue eating.
Ah. <coughs>
Continue eating. Oh, your tummy is full, loaded.
Kuha na sila kanang sayawi sila ice cream yummy.
Ah, yan ay ka nagkaon na. Kaon na. Kaon sa. Mm. Gina ka? Mm.
Busog na kayo ko.
Ha?
Busog.
Ayaw pa ko kutsilyo.
Kanang hinog kana.
Psst. Ayaw, ayaw hilapti.
Butang na diha. Diha.
Ibutang, ibutang.
Butang na diha. Butang ba?
Digid minaw oh.
Ah, busog na ko.
Ha?
Busog na ko.
Hmm. Ato ina lang dito. Usa to isulti sa katapusan. Mm. Dola dito. Mm ba? Mm.
Adto ah.
Mm. Ito dito. Ito niya.
Kato bang katapusan ba ka kadumdum pa ka?
Mm. Busog naman si Inday Vlogs.
I am very full.
Mm. Mm. Ah.
My tummy is full.
Mm, ito ah. Ikaw rin bahala dito.
Kato bang mm, sige na adto na.
Mm, ah, ay, kuan. Ah.
Adto to. Ah, adto ato bang sila dito.
Mo lagi ikaw na da. Ah.
Paghalo sa ilaha.
<clears throat>
Guys, busog na ko guys. Busog na jud ko guys. Tummy very full. Full ng tummy ni Inday Vlogs.
Nya.
Busog na kayo si Inday Vlogs guys.
Katong place.
So guys, wa pa jud nahurot ang kapayas guys. Ganahan pa unta akong kaon pero busog na ko guys. Busog na jud akong tiyan. Mm, so dara guys, daghan pa kaayo. Mm, di, wala jud nahurot ni Inday Vlogs. Mm, okay. Wala na jud nahurot ni Inday Vlogs. Busog na kayo si Inday Vlogs. Oy!